Bakit kulay puti lahat ng bubong ng bahay sa Bermuda? Kung bibisita ka sa Bermuda, ay agad mong mapapansin ang isang kakaibang aspeto ng isla. Ang lahat ng bahay dito ay may puting bubong. Pero magkaganon man, ay bakit nga kaya kulay puti ang lahat ng bubong ng bahay dito? Sa bidyong ito ay susuriin natin ang praktikal, kasaysayan at kultural na mga dahilan kung bakit naging mahalaga ang puting bubong sa bawat tahanan ng isla at kung paano nito sinasalamin ang pagsusumikap ng mga tao ng Bermuda na mabuhay ng maayos sa gitna ng dagat. Ang Bermuda ay isang maliit na arkipelago na matatagpuan sa Hilagang Atlantic, ay kilala hindi lamang sa mga magagandang beaches nito, kundi pati na rin sa kakaibang katangian ng mga kabahayan nito na may puting bubong. Ang pagsunod sa tradisyonal na arkitektura ng Bermuda ay isang natatanging aspeto ng kanilang kultura at pamumuhay. Sa kabila ng pagiging isang maliit na pook, ang Bermuda ay may makulay na kasaysayan na hinubog ng matinding klima ng isla. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng arkitekturang Bermudian ay ang kulay puting bubong na matatagpuan sa bawat bahay, negosyo at iba pang mga estruktura sa isla. Ang totoo niyan ay maraming dahilan kung bakit puti lahat ang bubong ng mga tahanan dito. Una na rito ay ang klima sa Bermuda. Dahil ang Bermuda kasi ay isang tropikal na pook na may mainit at mahalumigmig na klima, na may posibilidad ng matinding init at malupit na bagyo. Dahil sa ganitong uri ng klima, kaya naman ang arkitektura ng Bermuda ay dinisenyo upang labanan ang mga natural na kalamidad tulad ng hurricanes at heat waves. Ang pinakamahalagang dahilan sa likod ng puting bubong ay ang kakayahan nitong mag-reflect ng araw. Sa matinding init ng Bermuda, ang mga puting bubong ay nakakatulong upang bawasan ang init na nasisipsip ng mga bubong na maaaring magdulot ng sobrang init sa loob ng mga tahanan. Ang puting kulay ay isang epektibong paraan upang iwasan ang pagsipsip ng init mula sa araw na karaniwan ng nangyayari sa mga dark colors na bubong. Sa ganitong paraan, ang mga puting bubong ay nakatutulong upang mapanatili ang lamig ng bahay at makapagbigay ng komportableng pamumuhay para sa mga residente. Sa matinding init, ang mga kabahayan sa Bermuda ay kadalasang walang air conditioning dahil sa kakulangan ng enerhiya o mataas na gastusin. Kaya't ang mga puting bubong ay nagbibigay ng isang natural na solusyon sa problema ng init.
Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga puting bubong, nagiging mas malamig ang mga bahay sa kabila ng matinding araw. Bukod sa visual na benepisyo ng pagiging magaan at maliwanag ng mga puting bubong, ang mga puting bubong rin ay nagiging isang uri ng passive cooling system na nakatutulong sa mga residente ng Bermuda upang hindi agad mag-init ang kanilang mga tahanan. Isa pa sa mga dahilan ay ang mga puting bubong sa Bermuda ay hindi lamang isang praktikal na hakbang upang matugunan ang mga problemang dulot ng matinding init, kundi isang mahalagang bahagi ng pangkasaysayan ng arkitektura ng isla. Noong unang panahon, ang mga unang naninirahan kasi sa Bermuda ay nagkaroon ng mga makalumang pamamaraan ng pagtatayo ng mga tahanan gamit ang mga materyales na matatagpuan sa kanilang paligid tulad ng mga limestone o chalkstone. Ang lime wash na isang uri ng plaster na may puting kulay ay ginagamit sa ibabaw ng mga bubong upang protektahan ang mga ito mula sa malupit na mga kondisyon ng klima. Habang ang mga unang kabahayan sa Bermuda ay maaaring yari sa kahoy, natutunan ng mga tiga rito na magtayo ng mga tahanan gamit ang mga mas matibay na materyales tulad ng mga limestone at coral na hindi lamang matibay kundi makakatulong din sa pag-reflect ng init. Ang lime wash ay naging popular bilang isang pang-ibabaw na proteksyon, hindi lamang dahil sa kagandahan ng puting kulay nito, kundi dahil sa kakayahan nitong mapanatili ang matibay na estruktura laban sa kalikasan. Ang lime wash kasi ay may kahalagahan hindi lamang sa aesthetics, kundi pati na rin sa pagpapahaba ng buhay ng mga estruktura. Ang mga lime-based na materyales ay may katangian na breathable na nangangahulugang pinapayagan nilang mag-evaporate ang moisture mula sa loob ng bahay, na tumutulong upang maiwasan ang mga problema sa amag at kalawang. Sa mga bagyong dumaan sa Bermuda, ang lime wash ay naging isang proteksyon laban sa mga epekto ng hangin at ulan. Ang mga puting bubong ay may kakayahan na maging matibay sa mga malalakas na bagyo at nakakatulong sa pagpapatibay ng kabuuang integridad ng estruktura. Sa loob ng mga dekada, ipinagpatuloy ng mga taga rito ang paggamit ng puting bubong bilang isang tanda ng kanilang tradisyon at ang mga natutunan nilang praktikal na solusyon sa klima. Kasama na rito ang mga regulasyon sa lokal na gobyerno na nagsasaad na ang mga bubong sa Bermuda ay kailangang puti. Dahil dito, nagkaroon ng isang malakas na pagkakakilanlan ang arkitektura ng Bermuda at naging isang simbolo ng kanilang pamumuhay at kasaysayan. Habang patuloy na umaangat ang modernisasyon, ay nananatiling mahalaga ang puting bubong sa Bermuda.
Ang mga bagong istruktura, kahit na may mga makabago at modernong disenyo, ay sumusunod pa rin sa mga regulasyon. Ang puting bubong ay isang patunay ng pagsusumikap ng mga tiga rito na pagsamahin ang makaluma at makabago, pati na rin ang pagtutok sa kalikasan at pagiging epektibo ng mga materyales. Sa kabuuan, ang kulay puting bubong sa Bermuda ay isang malinaw na halimbawa ng isang arkitekturang sumasalamin sa kultura at klima ng isang lugar. Ito ay hindi lamang isang praktikal na hakbang upang makayanan ang mainit at mahangin na klima, kundi isang simbolo ng pamumuhay, kasaysayan at pagnanasa ng mga tao sa Bermuda na magtagumpay laban sa mga natural na kalamidad habang pinapahalagahan ang kanilang kultural na pagkakakilanlan. At ngayong alam mo na kung bakit kulay puti ang bubong mga bahay sa Bermuda, ay ano naman ang opinion mo dito? Comment down below.